Sige, banat. Ang totong. <laughs> Butas, dandahanin nyo ha. Mabutas yung kaldero.
Para walang hugasan.
Mabutas yung kaldero ni Mama. <laughs>
Mahirap na.
Masarap sa pagkatutong tin, no?
Masarap yun. Kasi ano, ito.
Yung amo mo dahil pag nakatukad, dito din niya nagluluto.
Iba yung luto niya, no?
Hmm?
Iba siya magluto.
Hi.
Itong dalawa, ha, nagano ng totong.
Ay, baka akala nyo, wala kaming kakainin.
Hindi, baka akala niyo, wala kaming kinakain na. Ha. Gusto lang, gusto lang namin yung totong.
Gusto namin.
Marami kami pagkain, kaso tutong lang, masarap.